Usually kasi ang creatinine po, more than one point two for women and more than one point four for men, ay sign na na ang kidney ay hindi po nagwo-work ng tama. At pag umabot na ng ten to twelve c c per minute, ang patient kailangan ng i-dialysis. So, paano ba talaga nagwo-work ang dalawang kidney natin? So, panoorin po ninyo ito. Ito po yung graph na sinabi ko po sa inyo. Meron po tayong dalawang kidney. Isa pong left, isa pong right. So, ang kidney natin, para po siyang nagwo-work as factory worker. So, ito po, every four hours, four hours, four hours, four hours, nagsishift po siya. Kaya nga twenty-four hours per day. Very faithful po ang dalawang kidney po natin. So, every four hours, pag nag-work to, shift po siya rito, one-third, two-third, three-third. one-third, two-third, three-third. And then, pag ito nag-work ng four hours, shift naman po rito. Pag nag-work naman, shift naman dito sa right kidney. Pag nag-work ng four hours, shift dito. And then shift again dito. So, paano nasisira ang kidney natin? Katulad ng tinalakay natin kahapon, because of our wrongdoing, nasisira. E ang creatinine level po natin. So, wag pong tataas ng sinabi ko po sa inyo. Pag ito po ay uh, fifteen percent na damage ang kidney, so, pwede pang mag-shift siya rito. Papalit po siya. So, paano kung ito'y nasira dahil sa sobrang toxins sa dugo natin? Hirap magsala ng fifteen percent. Ilipat siya rito. So, magwo-work ito ng twenty percent. Ang problema po, napagod po. Nasira na ang left kidney. Pag nasira na po ba left kidney, idadialysis na ba? Hindi pa. Bakit? Kasi po, kahit po isang kidney lang ang isang tao, mabubuhay pa. So, meron pa siya rito. Pag na-damage po ito ng fifteen percent, na-damage ito ng fifteen percent, ito na lang, so twenty percent na lang. So, ang creatinine nito nasa eight hundred to one thousand na, to one thousand two hundred. So, kailangan ng i-dialysis. At ang problema po, pag dinialysis na, once dialysis is always dialysis. So, bigyan kita ng protocol kasi nga nasira na. Ang una, the dialysis or kidney transplant, napakamahal. Kukuha ka ng donor. Pangalawa, pag kidney transplant, kailangan pa ng malaking gastusan. A R B, anti-retroviral Rejection drugs. Baka kasi i-reject ng katawan mo, hindi mo kidney yan eh. So ngayon, pag naandyan na, ano gagawin natin? Ito, protocol. Steam bath therapy, juicing therapy, charcoal therapy, at coffee enema. O, bilisan ko na lang po. Sample, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday is your dialysis. Ano gagawin mo para pumasok si natural way of dialysis? Ito na. Pag dinialysis ka, ang creatinine mo nasa one thousand four hundred. Pag dinialysis ka, bababa yan. Binatakan ka eh. Magiging one thousand. Gawin niyo po ito, ituturo ko sa iyo sa loob ng tatlong buwan hanggang apat na buwan. one hundred twenty days po eh. Tapos pagdating ng Tuesday, yung tinuro ko sa inyo, steam bath therapy, mga four P M ang steam bath. Juicing therapy, pinakamaganda, yung repolyo, i-juice mo siya with celery at pipino. At ang prutas po, dapat lahat na lang ng berries. Lahat ng berries po, strawberry, cranberry, yan po. Kasi very safe po yan sa kidney. Huwag po yung ibang prutas. Tapos, charcoal therapy, yung tinuro ko sa inyo kagahapon. Durugin mo yung uling, itapal mo sa likod mo, sa part ng kidney mo. Balutin mo ng cellophane, papawisan ka ng gusto dyan. At coffee enema, gawin mo naman sa umaga. Labatiba po yan. Ito four P M ang steam bath, ito umaga. Labatiba. Para ilabas mo lahat pati yung coprostasis. Yan po yung araw ng Tuesday. Natural dialysis. Ito yung natural dialysis eh. Kasi po, dinialysis ka, one thousand na lang. Pagdating dito, magiging eight hundred na lang creatinine mo. Pagdating ng Wednesday, dialysis ka. Mas probably, ang creatinine mo, magiging seven hundred na lang. Kinabukasan, ano gagawin mo? Pag di mo ginawa ito, kakain ka na naman bawal, may stress ka, tataasan na naman one thousand yan. What if ang gawin mo, steam bath therapy, juicing therapy, charcoal therapy, at coffee enema. Araw ng Thursday, natural dialysis ulit. Again, coffee enema, labatiba yan, pagkagising sa umaga. Steam bath therapy, alas kwatro. After nyan, juicing therapy, mga twice a day. At charcoal poultice po. Itong charcoal poultice po, babalutin po yan. Yan po ay after the steam bath therapy.
O, tingnan nyo ha. Nang ikaw dinialysis seven hundred, nag-natural dialysis ka, magiging six hundred na lang yan. Magugulat nga ang nephro mo eh, ba't bumababa? Hindi na nagwa one thousand. Pagdating ng Friday, dialysis ka. five hundred na lang kreya mo nun. Pagdating po ng Saturday, natural dialysis. O, eto siya. Magiging four hundred na lang ang creatinine mo. Pagdating ng Sunday, pahinga. Pagpahinga na Sunday, tataas na naman yan. Walang dialysis, walang natural dialysis. Babalik yan mga six hundred to eight hundred, pero hindi na siya magba one thousand. Bababa na naman, do it. Hanggang di mo napapansin, nagpa-function na kidney mo. Kung di ka man dinadialysis, pwede mong... Ano ba ang dialysis? Ang dialysis ba ay ganap na pinapalitan ang function ng bato? Maaari bang ihinto ang dialysis after simulan ito? May mga side effect ba ang dialysis? At mapapagaling ba ng dialysis ang sakit sa bato? Dalawang klase po ang dialysis. Isang peritoneal dialysis, yan po pwede mong gawin sa bahay yan, pero matindi side effect niyan. At hemodialysis. Ang hemodialysis ay ginagawa po yan sa dialysis center. Mas prepare po ng tao ang hemodialysis. Bakit? Ang hemodialysis, pag mataas na ang creatinine mo, na ang kidney mo ay nagsasala ng litro-litrong dugo. Kaya lang, ang kidney ay end stage na or C K D stage five, meaning hindi na nagpa-function ng both kidneys. Kaya kailangan na po ng dialysis na para magkaroon ng substitute ang kidney mo na isang makina. Ang ginagawa po, dahil napakataas ng creatinine, pwede ikamatay, ay hihiga po dyan at lalagyan muna ng fistula yan. Unang-una, emergency sa leeg, pag namatay ang fistula, sa singit at madalas sa braso. Now, pag nalagay na, tutusukin po yan sa fistula at padadaanin sa makina para batakin ng dugo. Padadaanin yan sa dialyzer. At ngayon, pag malinis na, ibabalik naman po ang dugo sa katawan ng tao. At yun po ang proseso ng dialysis. Mapapagaling ba ng dialysis ang sakit sa bato? Hindi. Ang dialysis ay hindi gamot sa sakit sa bato. Nakakatulong ito na maiwasan ang mga epekto ng dumi at labis na fluid build-up sa iyong katawan at maaring hindi mapabagal nito ang paglala ng sakit sa bato.
Ang dialysis ba ay ganap na pinapalitan ng function ng bato? Ang mga bato ay komplikadong bahagi ng katawan at kahit na maaring kunin ng dialysis ang karamihan ng kanilang mga function, hindi nito mapapalitan ang iba tulad ng paggawa ng hormone na ginagawa ng kidney. Kailangan dagdagan ng mga pagbabago sa dieta, malusog na pamumuhay, at kontroladong pag-inom ng likido. Lahat ito ay kailangan planuin kasama ng iyong healthcare team o pangkat ng pangangalagang pangkalusugan. Maaari bang ihinto ang dialysis after simulan nito? Pwede, oo, maaari mong piliing ihinto. It's up to you ang dialysis. At kahit na magpalit sa pagitan ng mga uri ng dialysis pagkatapos kumonsulta sa doktor. Gayunpaman, ang dumi at labis ng fluid buildup sa katawan ay maaring maging mapanganib kung walang medical na intervention. Sa makatuwid, ang anumang desisyon tungkol sa paghinto ng dialysis ay dapat gawin pagkatapos ng disk- diskusyon kasama ang iyong healthcare team. Kaya huwag niyong ihinto kasi dialysis is always dialysis. May mga side effect ba ang dialysis? Ang dialysis ay isang ligtas na pamamaraan. Ngunit tulad ng anumang medical na pamamaraan, may katamtamang panganib dahil sa mga komplikasyon at epekto tulad ng mga impeksyon at pabago-bago ng presyon ng dugo. Bukod sa iba pa, sasabihin sa iyo ng healthcare team ang tungkol sa mga potensyal na komplikasyon at epekto na nauugnay sa bawat uri ng dialysis. At kung may mangyari man, biyasa na sila sa anumang maaring maganap. Kaya pag dinadialysis ka na, magtiwala ka na sa iyong healthcare team. Tandaan ninyo, ang hirap magkaroon ng sakit sa bato. Kadalasan na nagkakaroon ng sakit sa bato, yung madalas na may high blood pressure at high blood sugar. Kaya eighty percent ng diabetiko sila dinadialysis. Meaning, di pigilan po natin, una pa lang, itama talaga natin ang diet. Alam nyo, yung ginagawa ko pong, uh, food program, ang low carb, isa sa pinakamaganda na program po sa, sa diet po. Kaya po, wag na natin papuntahin ang sakit mo sa C K D. Kasi pag stage five na yan, both kidneys po ay sira na. Ngayon, pag both kidneys na ay sira na, dalawa lang yan. It's either dialysis or kidney transplant. Napakahirap naman ang kidney transplant. Mas mahal, kukuha ka ng donor mo.
Yes, tapos ang mahal dyan yung gamutan. Bakit? Kailangan ng A R D or anti-rejection drug. Baka i-reject ng katawan mo yung kidney na ipinasok sa katawan mo dahil hindi sa'yo yan. Kaya guys, laging mag-iingat. Living sacrifice ang katawan natin. Ngayon pa lang wala kang sakit, magsakripisyo ka na. Tamang pagkain, tamang nutrisyon para iwasan natin ang mga darating na sakit. Andito pa ang inyong lingkod para magturo ng mga nutritional therapy sa inyo para maiwasan natin na mag-elevate ang mga sakit na darating pa sa atin. Ako si Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.